Ngayong araw guys, dumating na nga pala yung tent na aking hinihintay. Bale, ito na nga pala yung katas ng aking pagtsatsaga sa pagtitinda. Grabe, hindi ko nga inaasahan dumugin tayo ng mga tao dito sa aking munting pwesto.
Adud.
Grabe naman talaga.
Kacha!
Bago nga pala ang lahat mga guys, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. So ayun na nga pala mga guys, bali maaga nga pala kami makakapunta dito sa may pwesto namin sa may Freedom. Gawa nga ng maaga ako natapos sa pag-e-edit at sa pagbubro ng kape. Bali ngayong araw nga din pala, dumating yung aking tent na hinihintay. Grabe naman talaga!
Kacha!
Bali makwento ko nga lang pala mga guys, yung tent nga pala na binili ko na yan, dyan ko nga pala iniiwan yan kila Kuya Abno. Bali kapag nag-set up nga pala sila ng tent nila, sinasabay na nga din pala i-set up yung tent ko. Gawa nga ng sobrang layo nga pala namin sa may Freedom mga guys.
Kaya
Sabi ni Kuya Abno, isasabay na nga lang daw sa pagsiset up ng tent niya. Grabe naman talaga, maraming salamat Kuya Abno.
Kacha!
Bali syempre mga guys, nung pagkarating nga pala namin dito sa may pwesto namin sa may Freedom, nag-set up na nga pala kami agad.
Makwento
Kwento ko nga lang pala mga guys, gawa nga ng sobrang excited ko sa pagbubukas ng tent na yan.
na
Butas ko nga pala. Grabe naman talaga, aray ko! Pero syempre mga guys, ginawan nga pala namin ng paraan nila Kuya Abno. Nanghingi ako sa kanila ng sticker, tsaka ako dinikitan. Grabe naman talaga, sobra na utak.
Kacha!
Bali nung pagkatapos nga pala namin mag-set up, dumating na nga pala yung first customer natin, si James Ding.
Shoutout
Nga din pala dito kila ma'am, sila nga pala yung pangalawa nating customer. Marami nga din pala sa akin nagtatanong mga guys kung taga saan nga daw ba kami.
Bali
Mga guys, taga Cruz Roja nga pala kami, bumabiyahe pa kami papunta sa may Freedom para lang makapagtinda. Marami nga din pala sa akin nagtatanong mga guys kung ano nga daw ba yung bestseller ko. Gawa nga ng marami nga pala nagsasabi mga guys na masarap nga daw yung mocha chop. Ayun nga pala yung pinangalan ko sa bestseller ko mga guys, dahil kapag ininom mo yon, mapapasabi ka na lang ng Shoutout nga din pala dito kay ma'am, palagi nga daw niya inaabangan yung vlog ko at palagi din daw niya inaabangan kapag pumepesto ko dito sa may Cruz Roja, sa may tapat namin.
Kacha!
Grabe nga pala mga guys, totoo nga pala sabi nila kapag minamahal mo yung business mo, mas lalong mamahalin ng mga tao.
Oh.
Kumbaga mga guys, kailangan pa natin sipagan at kailangan natin magdasal sa Panginoon.
Man.
Makwento ko nga lang pala mga guys, so nagsisimula pa nga lang pala ako sa pagtitinda, masyadong kinakabahan nga pala ako. Pero nawala nga pala yung kaba ko mga guys dahil pinush ako ni Kuya Abno, ni Kuya Sian, tapos yung ibang mga tropa. Bali mga guys, sabi nga nila kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. At kung hindi ka madadapa, hindi ka matututong bumangon. Kaya sa mga kapwa ko kabataan na may pangarap sa buhay, lagi nyo lang sisipagan at huwag kayong matatakot lumaban sa buhay. Shoutout nga din pala dito kila ma'am, maraming salamat nga pala sa pagdaan dito sa may pwesto. Lagi nga daw nila napapanood yung vlog ko. Grabe naman talaga. Katsa! Shoutout nga din pala dito kila sir, lagi nga daw sila dumadaan dito sa pwesto, kaso nga lang daw sarado pa ako. Kaya nung maaga kaming napunta dito, agad-agad daw sila nagpunta sa may Freedom.
Ko.
Grabe naman talaga. Katsa! Maraming maraming salamat nga din po pala sa patuloy na bumibili sa aking kapihan at bumibili sa Jumbo Siomai nila Kuya Abno. Maraming salamat nga po pala sa walang sawang pagsuporta sa amin.
Ano?
Announcement nga lang pala mga guys, meron nga pala tayo ipamimigay na GCash sa lahat nga pala ng mga sharer natin, commentators at sa mga likers. Bali tuwing katapusan nga pala ng month mga guys, tsaka ako nga pala gagawin yon, magla-live nga pala ako sa page ko dito sa may Lelet. Grabe naman talaga, hintayin nyo lang. Katsa!
At syempre mga guys, maraming maraming salamat nga din pala sa mga tumatambay dito sa may pwesto namin nila Kuya Abno. Wag na wag kayo nga pala magsasawa tumambay sa amin. Grabe naman talaga kayo na yan, aray ka! Katsa! Bali hanggang dito na nga lang pala mga guys. Maraming salamat sa panonood. Laging tatandaan, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Katsa!